Kung ano-ano yung pinadadaan sa akin eh.
Okay.
Pwede po bang ihuli nyo na ako kung sakaling ako tatanungin nyo kasi po talagang kukumpunihin ko po eh.
Ah, ganun.
Alam ko yung sinasabi nyo, kaya ako natatawa eh.
Oo, sabi
Kaya po namin kumpunihin talaga.
Kaya ang sabi sa'yo, 24 oras ang trabaho, Sen eh.
Pero ito yung
Nagkukumahog.
Magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Mukhang may gustong manligaw or mukhang gustong suhulan po itong si Senator Marcoleta para lang hindi po sila ipatawag dito po sa nangyayaring investigasyon sa Senado patungkol sa mga maanumalyang flood control. Ngunit para nga kay Senator Marcoleta, abay ayusin nila yung kanilang trabaho at nangako naman Senator Marcoleta na wala po siyang sasantuhin. At doon sa mga talagang nangurakot, no, bumulsa sa pera, lalong-lalo na po dito sa mga flood control, abay may matinding hamon, paalala, babala itong Senator Marcoleta dito po. Hindi lang po sa mga kontraktor, kundi sa mga kontraktor at sa mga opisyalis ng DPWH. At alam niyo pa mga kababayan natin, no, duda Senator Marcoleta na pati yung COA ay involved dito sa maanumalyang flood control sa ating bansa. Yan po yung ating pag-uusapan, pero bago ang lahat, pasuyo, palike naman ng video ito. Maraming salamat po mga kababayan. Okay, pagpatuloy natin.
Okay, tatanggapin ko yan.
Opo.
Kapag ka wala ng baha. Kasi kung kinumpuni mo ito, eh, dami rin naman ko. Hindi ganun. Nakapagkumpuni ka dito, o paano yung ibang hindi kukumpunihin? Pareho rin. Kaya kung kukumpunihin ninyo, aba eh, magmilagro kayo. Binibigyan ko kayo ng
So, ano kayang milagro ang kailangan nilang <laughs> gawin mga kababayan po natin? Kasi no, 24 hours na nga daw po ngayon yung trabaho para lang mapagtakpan po nila yung kanilang mga nasisirang pinagawang mga flood control. Pati na rin po itong mga gumagawa ng mga sinasabing ghost flood control project, no? Mga may ginagawa na rin daw po ngayon.
1 week para kumpunin lahat.
Itinayo sa loob ng 7 araw yung
Grabe, 1 week. <laughs>
isang dike, no?
Di ba?
Oo nga. Ay, pero paano natin ito babalansahin, Sen?
Oo.
Siyempre, alam niyo po, maraming maapektuhan ngayon Na mga pagawain.
Na ano?
Baka iba dyan, huminto. O kaya naman, eh, siyempre, alam niyo po, kailangan ang tao may trabaho, gumastos ang gobyerno para ang sirkulasyon po ng ating ekonomiya ay tuloy-tuloy din.
Bakit? Yung bang pag-imbestiga namin, eh, merong layunin para patigilin ang buhay ng tao?
Oh, baka ho kasi huminto yung mga pagawain at mga takot yung mga may-ari ng kumpanya eh.
Hindi kung ihinto siya, di lalo siyang nalagay sa kumunoy. Bahala ka, lalo mong pinatutunayan na may kasalanan ka, di ba?
Oo.
Ang pinag-uusapan natin dito, yung naganap, yung ginawa ninyo, kaya titingnan natin.
Opo. Oho.
Yung gumagawa, di ayusin nyo yung gawain nyo kung talagang maayos.
May ongoing.
O, pero tinatanong natin, integrated ba yan? Kung saan-saan na lang ang pinaggagawa mong ganyan eh. Wala rin namang ibubunga yan. Halimbawa, nakagawa ka ng ganyan. Napakatibay ng ginawa mo.
Opo.
Jesus Marios, hindi naman bumabaha sa lugar na yan. Para saan yan?
Oo nga.
Actually, marami yan. Dito sa Bulacan po, no? May mga nagsasalita na nagulat po sila, may mga flood control na pinagawa sa kanilang barangay. Pero hindi naman po bumabaha. Pero doon mismo sa mga binabaha, yung mga walang flood control. So ito talaga yung sinasabing insertion nga, basta't magkapera lang. Parang nangyari din po ito sa administrasyon ni Noynoy Abnoy, <laughs> mga kababayan, no? Na nagpagawa po ng tulay sa walang ilog. Ito ngayon, nagpagawa ng flood control sa hindi binabaha. O, di ba? Bongga, sabi ng mga bakla. <laughs> Tuloy natin.
Ano?
Di ba?
Parang naggumawa ng tulay na hindi naman, wala naman dapat lagyan ng tulay. Di ba maraming picture na lumabas na ganyan, Nelson?
Oo.
Oh, <laughs> hindi mo
Kamukha nung nangyari noong panahon ni Noe, di ba?
Ayan, opo, oh.
Pinagtatawanan si Noe.
Nagtayo ng daong sa bundok eh.
Bakit ka magtatayo ng daong? Ah, hindi naman nila alam kung paano ang mangyayari. Eh, inutusan siya, dito ka gumawa.
Oho.
Oo. Eh sila, wala namang nag-utos sa kanila.
Oho.
Eh sila lang naman ay driven nung kanilang kaswitikan na makagawa ng pera.
Gusto ang kumita na malaki.
Kahit saan na lang ilalagay.
Oho.
Akalain gumawa ka ng revetment eh, doon sa bundok para sa baha.
<laughs> Wala namang ilog doon.
Saan ka naman kaya nga yung nakita mong initial na findings, hindi naman flood prone eh, pero doon ka nag-concentrate.
Opo. Oho.
Ang Cebu hindi flood prone.
414 flood control project, Cebu.
Oo, ay tingnan mo yung Albay.
Albay, 273.
Oh, hindi kasali yan. Oh, tingnan mo yung Leyte.
Leyte, 262.
Hindi rin
Matik yung Leyte, kay Tamba yan eh. Talagang lalagyan at lalagyan niya eh. Paano yan? Hindi pwede na sila lang yung magkakapera. Kailangan yung Tamba magkakapera din.
Kasama yan.
Oho.
O, paano mo i-justify? Ba't inuna mo yung hindi flood prone? Yun ang sinasabi ko.
Bulacan, 668.
Ay, hindi, flood prone naman yan.
Ayan, talaga, oo.
Metro Manila, flood
So, itong tindi dito sa Bulacan kasi ang daming ang flood control pero karamihan is ghost project naman. Paano yun?
Flood prone. Pero wala nakalagay dyan.
Wala, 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 wala rito.
Yun ang sinasabi ko. Kaya sinasabi mo, ang tibay ng ginawa niya.
Opo.
Eh, sinong dadaan dyan? Meron bang baha dyan? Wala po. Ba't ka naggawa ng ganyan?
Oho.
Eh, baka sakali po kanyang magkaroon ng barilan parang may pang-cover ang tao.
<laughs> Doon dadapa.
Saan ka naman nakakita ang mga ganyan? Walang katuturang mga project, kumita lang sila. Parang yung
Lupit talaga ng gobyerno ni Marcos Jr., no? Kahit wala talagang paggagamitan, walang baha, kailangan nila talaga magpagawa, no? Yung mga kalsadang maayos, kailangan talaga bakbakin para magkapera lang.
Ginagawa nila ngayon, yung mga road reblocking. Dahil wala nang mailatag na project, tapos na lahat eh. So kukut-kutin nila ito. Tsaka nila bubuhusan ulit.
Babasagin.
Mga ganito. Yan, maraming kumikita dyan. Ang problema lang, hindi ko sakop yan dahil yung aking inuusig ngayon, flood control lang.
Flood
Flood control lang muna. Oo.
Di ba?
Eh, pero sinabayan kayo, Sen, ano, ng TRICOM, bumuo po ng TRICOM ang Kamara.
Sumabay na ang gusto sumabay.
Walang pakialam, Senator Marcoleta, kahit sumabay sila. Alam niyo mga kababayan natin, itong ginagawa po ng TRICOM na ito, hindi naman po para panagutin, malaman kung sino talagang involved eh. Ito po ay para linisin ang kanilang sariling kalat.
Ah, ganun po.
Wala akong problema doon.
Ah, yun naman pala. At least, eh, kasi sabi na, di ba yung TRICOM eh, parang TRICOM on Infrastructure Investigation. Yun din ata ang kanilang magiging trabaho.
Eh, Pinalalaki daw nila para maging katanggap-tanggap.
Ah, kaya nagbinuong TRICOM. Oho. So, yun pala. Eh, So, pero yung talagang totally ghost,
Sumabay ka.
Eh, talampakan yun.
yung 55 Talagang, yun, grabe sen. Walang kapatawaran siguro yun.
Kaya nga, yun lang. Kaya yun lang makakita tayo ng mga, palagay mo, may 10 ghost projects tayong nakita. Palagay mo lang, ano?
Opo, oo.
Doon pa lamang,
Hindi lang po 10 ghost project dito sa Bulacan, no, yung nakita ni Senator Ping Lacson, I think nasa 30 na po. At yan po ay kinonfirma mismo ng DPWH na yung 30 na yan ay hindi lang po posibleng 30 na flood control. Baka mas marami pa daw, no, yung kanilang bini-verify ngayon. Grabe, no?
Ay meron na tayong may lalatag na mga bagay-bagay para sa ganon ay yung nasayang na pera eh, magkaroon naman ng kapupuntahan kung ano man. Unang-una, eh siyempre susuriin natin eh sino-sino ba ang nasa likod ng ghost projects na yan. Kailangan sino yung contractor, sino yung kasabwat ng mga opisyalis ng DPWH, at kung may kinalaman yung mga politiko sa likod niyan, may pananagutan po sila.
Opo.
At kinakailangan may mangyari na.
Yan, opo, Sen. At ang tanong pa na dyan, may chance ba kahit papaano, Sen, makabawi man lang ng pera sa mga yumaman dyan? Kung talagang ghost, opo.
Ito nga, halimbawa, napatunayan natin ghost. O di wala na tayong debate tungkol dyan.
Opo, yan, halimbawa, oh.
O ano ang kinakailangan dyan?
Oh.
Ibalik po ninyo yung pera sa bayan, di ba?
Yun lang, mga kababayan natin. Paano yung mga malalaking negosyante na talagang halos buong building niya is puno ng mga malalaking sasakyan at mamahalin at eksklusibong sasakyan. Oh, siguro nakita niyo naman yung in-interview ng mga sikat na personalidad. So, balita ko, marami po silang mga ghost project, mga kababayan. So, ano kayang gagawin dyan, no? Ng gobyerno natin kung sakali man napatunayan.
Pwede ko bang gawin yun? Kasi nagastos na namin, eh. Wala na ho yung pera eh.
Bakit? Wala ka na bang pera para ibalik mo yon?
<laughs> Kung
Hindi ko naman sinasabi yung perang kinuha. Meron ka, ibabalik mo yan.
Ayun, ayun.
Oo, ibabalik mo yan. Merong mga bonding companies na nag-post ng performance bond yan.
Ayun, insurance.
Oo. Di ba? Eh, kung halimbawa yung COA, Paano mo napirmahan niya na completed ang project? Eh, ghost pala. Hindi ba mananagot kung sino man yung
Sabwat, matik.
Ayun.
Kung sino man yung hanggang saan na nga abutan sa mga auditor na yan.
Opo.
Kasi pumirma kayong lahat eh.
Oho.
Pinatunayan ninyo, sinertify ninyo, unang-una, mayroong certification of completion.
Yan.
Sino lahat ang opisyal ng DPWH ang pumirma niyan at pinagluloko niyo ang taong bayan? Eh, COA, may kasangkot ka pa riyan, pumirma ka pa dyan, di ba?
Opo, yan, oh.
O, sino ang politiko na kasangkot dyan? O, kaya kailangan dito pa lang. Dito pa lang, kung halimbawa yung mga mapatunayan na nandyan at kasama pa sa DPWH, abay, kinakailangan nyo nang tanggalin.
Opo. Ayun.
Outright, tanggalin nyo na without prejudice to criminal or civil or administrative prosecution.
Oho. Oho.
Diba? Kayo naman contractors na napakasangkapan dyan, ibalik po nyo yung pera.
Naku po, mga kababayan po natin. Oh. Matinding babala po ito ni Senator Marcoleta. Kumbaga, unang araw pa lang yan, mga kababayan po natin. Ha. Unang araw pa lang, isang araw pa lang, isang beses pa lang sila nag-imbestiga. Pero may mga lumabas na kasi na mga anomalya dito po sa mga multong kontrata, multong mga flood control, kung saan mismo ay kinumpirma yan ng sekretary po ng DPWH sa Secretary Bonoan. At ito ngayon, mga kababayan, no? Sakaling patunayan, automatic tanggal po sila, no? Wala nang kung ano-ano pang rason. At itong mga kontraktor na ito o kontraktor man ito, kailangan nilang ibalik yung kanilang mga ninakaw. Pera man na kanilang ninakaw o yung kanilang kagamitan. Nako po, itong napakaraming sasakyan pala, delikado pala ito. Kasi pwede pala hugutin niya ng gobyerno kung sakaling mapatunayan na siya po talaga ay nakinabang dito po sa mga ghost project na ginagawa o pinagawa ng kanyang construction firm or construction company. At alam niyo po mga kababayan po natin na mas tumitindi ngayon ang hamon dito po ay DPWH Secretary Bonoan. Dahil ayon po sa ilang kongresista, no, dapat na daw po na mag-resign itong si Secretary Bonoan. Yan po yung kanilang sigaw kay Bongbong Marcos. Dapat mag-resign na si Bonoan.
Mr. President, PBBM, sibakin nyo na po si Secretary Bonoan dyan sa DPWH. Kayo na po ang nagsabi, galit na ho kayo. Kami rin po ay galit na galit na dahil
Yan po, no? So, panawagan ng ilang kongresista ay kailangan mag-resign na itong si Bonoan. Kahit itong si Kiko Pangilinan, kailangan daw mag-resign na itong si Bonoan. Pero, actually, mga kababayan natin, sa isang interview, sinabi ni Bonoan na hindi po siya magre-resign. Otherwise, siya talaga ay sisibakin ng isang Bongbong Marcos. Pero sa nakikita natin ngayon, mga kababayan, no, parang ano lang ito, no? Pakitang tao lang ang ginagawa ni Marcos Jr. na kunwari galit po siya, pero ang totoo, wala naman siyang kinasuhan, wala naman siyang sinibak, wala pa siyang pinatawag at personal na mga kinausap ng mga kongresista or kongresista, kundi puro lang salita, puro lang check si Bongbong Marcos sa mga sinasabi niyang flood control. Photo ops lang para kunwari siya ay nagtatrabaho, kagaya ng sinasabi nitong si Claire Castro.
At nabanggit po natin itong Claire Castro. Alam niyo, itong si Mayor Magalong, imbis na pasalamatan po, no, nitong si Claire Castro, abay ngayon sinisiraan. At makikita natin, parang collaborated po sila sa mga kongresista din na bumabanat kay Mayor Magalong at sinasabing si Mayor Magalong daw ay kailangan humingi ng kapatawaran. Bakit? Dahil daw nadamay daw po sila nung sinabi ni Mayor Magalong na lahat ng mga kongresista ay involved sa corruption, mapa-flood control man o yung mga proyekto na nakaparking lamang dito po sa ahensya ng gobyerno na DPWH. Kasi dito daw tinatago nila yung kanilang mga pork barrel. Pero sabi nga ni Mayor Magalong, hindi po siya hihingi ng sorry. Kagaya ng sinasabi ni Abante, sinasabi ni Richard Gomez, sinasabi pa ng iba na dapat daw mag-name drop po itong si Mayor Magalong kung sino talagang involved. Pero sabi ni Mayor Magalong nga, wala pa siyang sapat na ebidensya para ito po ay pangalanan yung lahat. Pero mayroon na po siyang partial evidences at posible po na ibibigay niya ito kay Marcos Jr. pero hindi niya daw ibibigay sa House of Representatives. Kasi nga po, hindi naman kasi kapani-paniwala yung ginagawa ngayon ng taga-House of Representatives. O, paano mo i-judge ang iyong sarili? Paano mo imbestigahan ang iyong sarili kung ikaw din yung imbestigahan mo ba yung iyong sarili na ikaw din yung investigator? Wala sigurong gano'n, di ba? How to police the police? <laughs> Ganon yun, no? Ito, pakinggan natin.
Hindi ako magsosorry. Ito ang mariing giniit ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na hindi siya magbigay ng public apology sa mga kongresistang umano'y tinamaan ng kanyang mga pahayag kaugnay ng isyu ng katiwalian.
Bakit naman ako mag-public apology? <laughs> Bakit naman ako magpapa... Sinabi ko na yan eh. <laughs> Sinabi ko na yan eh. At the end of the day, I will not. I will not. I will not. Yeah. Tingnan nga natin kung saan pupunta yung kanilang kuwan, investigasyon.
Yan po, sampal na naman ito kay Richard Gomez, no? Si Richard Gomez, pag kailangan niyang pundo, dikit na dikit kay Martin. Pag nakakuha na ng pundo, so aawayin niya naman, no? Kunwari, kakampi na naman ng Duterte kasi ginamit niya yon nung eleksyon. O tapos ng eleksyon, o kampi na naman siya kay Martin Romualdez. Pero sampal itong sinasabi ni Mayor Magalong sa kanila. Dahil ang gusto nila humingi ng sorry si Mayor Magalong. Pero sabi ni Mayor Magalong, hindi ako hingi ng sorry. Dahil para kay Mayor Magalong, totoo yung kanyang expose.
O yung kanilang committee hearing.
Opo, dalawa Nagsabi.
Hintayin natin. Pero hindi ako mag-apologize.
Tama, Mayor, huwag ka mag-apologize.
Ayon kay Magalong, malinaw kung sino ang tunay na sumisira sa imahe ng institusyon, hindi siya, kundi mismo mga mambabatas na sangkot umano sa anomalya.
Unang-una, hindi ako mag-apologize sa kanila.
Tama.
Sila dapat ang mag-apologize sa taong bayan sa kanilang mga pinaggagawa. Isipin mo, alam naman nila na marami sa kanilang kasamahan involved sa katiwalian.
Nako po, mga kababayan po natin ha. Yan po, talagang lantaran po yan ang sinasabi ni Mayor Magalong. At hindi po natatakot si Mayor Magalong dito kay Abante na ito. So si Abante na ito, talo naman na ito, mga kababayan eh. No? Minikos-mikos lang nila yung pagkatao ng kanyang kalaban. Kaya po siya nanalo. O ngayon, sinasabi niya dito na binibigyan niya daw po ng pagkakataon na humingi ng kapatawaran or public apology po itong si Mayor Magalong. Baka daw kasi nabigla lang sa kanyang sinasabi na ang mga kongresista ay involved po dito sa mga maanumalyang flood control at hindi lang flood control kundi sa mga proyekto ng gobyerno, lalong-lalo na po yung pondo na galing po sa DPWH. Kasi Abante kapal ng mukha pero pahiya po siya dito po kay Mayor Magalong. At sinasabi nga po ni Senator Marcoleta na hindi niya ito titigilan, papanagutin ang dapat managot. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mag-aabang, tuloy-tuloy lang po tayo mag-update. At titingnan po natin kung may kaya po bang ipakulong mismo si Bongbong Marcos o aasa pa siya sa Senado na mag-recommend kung sino yung kakasuhan. Kasi dito sa House of Representatives wala na ito. Wala tayo dito maasahan, mga kababayan natin. So yan lang po muna yung ating update. Maraming salamat. At kung kayo po ay laging nakasubaybay dito sa ating channel at hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang inaantay nyo? Pa-subscribe na rin at pa-like na rin ang video natin para marirecommend po tayo sa ibang mga naghahanap ng ganitong klaseng content. Maraming salamat po sa inyo lahat and God bless po, mga kababayan.